Hello, good afternoon. Ah, balik na kami ng Maynila. Ah, ito. Hindi makakadala ng pasalubong kasi ang daming bitbit. Puro gamit ng bata. Kaya walang pasalubong nito. Uh, ang init. Ah. Guys, ang layo ng lalakarin guys. Mag-ina nandun sa hulihan. Guys, nakakamiss din minsan ang probinsya pag nandun na sa syudad. Eh wala tayong magagawa, hindi tayo pwede mag-steady dito kasi mahinang income dito guys. Kaya balik muna tayo ng Maynila. Ayan, sakayan namin habal-habal na. Diretso bal dun sa kuwan crossing.
Crossing?
Oo, ako ma, sa'yo mo ako masakay. Guys. Guys, malayo-layo lakarin dito. Ah, hanggang dito na lang guys. Thank you for watching.